Angel at Neil hiwalay na? Ito nga ang kumakalat na mga bali-balita na hiwalay na si Angel at Neil. Tatandaan natin na isa sa pinakamagaling na aktres si Angel. Pinanganak si Angel bilang Angelina Locsin Colmenares noong April 23, 1985 sa Santa Maria, Bulacan. Matatandaan natin na gumanap siya bilang Darna sa GMA Network. Nagtambalan sila ni Richard Gutierrez sa Let the Love Begin. Gumanap siya sa mga iba't ibang mga movie at teleserye. Bukod sa magaling siyang umarte, marami din siyang natutulungan. Matatandaan natin na isa si Angel na tumulong nung kasagsagan ng pandemic at Bagyong Ondoy at marami pang iba. Matatandaan ikinasal sina Angel at Neil sa isang simpleng civil wedding ceremony noong 2021. Mga ilang buwan bago matapos silang ikinasal, ikinabahala naman ng marami ang biglang pagkawala ng presensya ni Angel sa social media. At ngayon, biglang umugong uli ang pangalan ni Angel na di umano'y hiwalay na ito kay Neil. Gaya ni Angel, hindi rin nagpo-post si Neil ng mga larawan nila sa social media. Noong Pebrero, muling nagparamdam si Angel nang makiramay siya sa pagpanaw ng Dreamscape producer. Samantala, para matapos na ang mga haka-haka tungkol sa estado ng pagsasama nina Angel at Neil, ay nagsalita na ang matalik na kaibigan ni Angel na si Dimples Romana. Sa isang panayam kay Dimples, pinabulaanan ni Dimples ang balitang hiwalay na sina Angel at Neil. Nilinaw ni Dimples na happily married pa rin ngayon sina Angel at Neil. Ayon pa kay Dimples, si Angel ang masasabi niyang masayang masaya ito sa kanyang buhay. Inaalagaan ni Neil ng maayos si Angel. I get see her naman, she's very very happy and happily married and Neil taking very good care of her. Sabi niya, hindi ibig sabihin na hindi na nagpo-post ang mag-asawa ay hiwalay na ang mga ito. Payo ni Dimples, mag-break na muna kayo sa social media para malaman nyo din na pwedeng masaya kahit hindi ipinopost ang mga ganap nyo sa buhay. Kagaya nina Angel at Neil.